Yo! <laughs> So ayun nga po, no, ah... Uh, hindi ako natuloy makapagbigay sa lansangan nung nakaraang sakay ko na nagbigay sa ng tip. So hindi ko na, di sabi ko dating gawi. So hindi ako nakapag ano nakapag uh, bahagi sa, sa lansangan dating ginagawa ko. So hindi hindi, hindi natuloy ating uh, dating gawi. So pero di bale uh, kasi ano eh, nag-ano kasi ako ah uh, uh, bali half day half day lang naging biyahe ko kasi umuwi ako ng Bulacan, may inasikaso ako, may inayos ako kaya uh, umuwi agad ako ng maaga nun. So hindi ako nakapag uh, uh, ganyan nakapag uh, uh, bigay sa kalye nung nung nakapag-share nung tip na nakuha ko nakaraan kila kila ma'am. So bale gito na lang natin kasi tama-tama may meron sa akin, meron sa akin nag ano nag, nag, nag-message, napanood niya yung aking uh, vlog na yung nakakuha pag nakakakuha ko ng tip, i-share pa ako sa iba sa mga madao sa lansangan. So sa, sabi niya sa akin, <laughs> gusto niya mag ano uh, mag-share din uh, ng blessing. So sa akin sa GCash, ng cash niya, ayun nga. So, sa, ang gusto nga niya, uh, gusto niya i-share din sa iba sa madadaan sa lansangan, ganda na parang kung ginagawa ko. So yun nga eh, dahil tayo ngayon nasa bahay, wala tayong biyahe. <laughs> Ganito na lang, uh, bibili lang din yung pwede niya sa akin pera, uh, babawasin ako ng pambili ng ibibili ko din ng pagkain. Ah, uh, mamimigay tayo sa ano, maghanap tayo ng ano ng ng pwede nating bigyan dito sa amin sa Bulacan. Mag-iibali mag-iikot na lang ako. Hanap ako ng pwedeng ma, ano uh, mapagbigyan ng uh, bibili natin ng pagkain. So mag-share tayo sa iba rin, no. So yun, uh, kaya kasi uh, hindi ako nakabiyahe ngayon para naman uh, magawa natin yung ano yung yung pagbibigay natin ng pag-share ng uh, saya kahit sa maliit na bagay lang, no, kasi uh, magkapasko naman na. <laughs> So yun, uh, let's go. Uh, bibili muna tayo ng pagkain. Alright. Yun, ah uh, bali wala akong maisip na ako ng bibili ko pagkain. So naisip ko na lang, uh, bumili ng pizza. Tindahan ng pizza dyan sa sulok na yan. So yun, bali bibili na ako ng pizza tsaka ng uh, soft drink siguro. So yun na pa yung bigay natin. Alright, bibili muna ako. So bali ayan na. Ito na kabili tayo ng pizza. Bo. So bali yung ating ano, ah, ipamimigay sa nila, no. Ah, pizza na lang. Tsaka uh, soft drinks na uh, one point five. So yun ang babibili natin. Siguro papadaan tayo. Alright, let's go! Ayun, uh, bali may nakita tayo ngayon dito. Ah, uh, yun may tao dito sa may parang bahay na to, no? Yan ah, may may tao tira dyan, may nakita ako. Pag umuwi umuwi sa Bulacan, lagi ko nakakita yan, lagi ko nadadaanan yan. Diyan siya naka, naka sa bahay na yan, tabing-tabing lang. So, yun ang gusto ko siyang bigyan. Yun, yun ang ating bigyan niya, no? At tayo atras kasi ating makakita. Yeah! Kumain ka na ba?
Opo.
Ha?
Nagluluto na po ako.
Eh, gusto mo ng ano? Gusto ba yun to?
Eh, pwede po.
Pizza? Sige, <laughs> ito. Tsaka soft.
Eat, eat super, all blessed po tayo.
<laughs> Sige, soft drinks. Kumain ka, ha?
Eat super, all blessed po tayo.
Sige. Ay.
Okay. Ay, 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 sala.
It's super. Thank you very happy. Yes po, to all holy, all God mighty King.
Ay, sige.
Merry Christmas po tayo.
Sige, ingat, ingat ka.
It's super holy, it's po tayo.
Nakita niyo yun? Hinalikan niya yung kamay ko. Grabe, no? <laughs> Sobrang ano siya, uh, tuwan-tuwa siya, hinalikan niya yung kamay ko. Okay, lang, palagi ko na, palagi ko na, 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 palagi ko na nadadaanan sa ting, ano, sa ting, uh, uh, luluwas ako ng Maynila. Na nakamotor ako, palagi ko na, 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 nadadaanan. So, minsan naglalakad siya rito sa habaan itong lugar namin. So, yun, ah, uh, nakakaawa naman, no? Lagi siya nakahubad. Uh, wala siyang uh, laging damit. Tapos yung bahay niya, nidaan niya, pang mapagtagpi-tagpi plastic, mga supot, ganyan, kaya karton. So, ayun, ah, uh, masarap sa piling na nakapagbigay ka ng konting saya, di ba? So, hanap pa ulit tayo. Alright! Wait lang. Kuya! Kakalakad ka ba, kuya? Oh, merienda ka muna. Pasa yan, pasa yan. Sige, ah. Sige, okay. Ayun na, uh, si si kuya. Nadaan siya kanina, nagkakalakal siya eh. So, umikot lang ako kasi hindi maka, <laughs> makagilid ang sasakyan. So, binalikan ko siya. Ah, uh, nakain nakain sa may sa may tindahan. Siguro parang ako kapahinga siya. Nakita ko meron siyang ano, uh, mga mga kalakal. So, yun, na uh, uh, ulit tayo.
Tis the season with a nigga named Jock Beats. Fa la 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 la.
Tay! Sandali. May bigyan ko sa'yo, may bigyan ko sa'yo. Basta rin siya nangangalakal, siya nangangalakal. Tay, merienda, merienda ka muna, merienda ha.
Thank you.
Ah, sige, merienda ka muna ha.
Saan ba galing ngayon sa ano?
Di po, ako po, ano lang po.
Salamat.
Sige, ingat ka. Yun, ah, si tatay nagkakalakal din siya. Medyo paahon yun. Ito ka parang hirap na hirap siya itulak ang kanyang sidecar. Ayun, namin nakita akong ba bata doon, no. Hindi naman bata nang lilimos doon. So, bibigyan sa kanila yung ano, yung ito pa, may tira pang tatlong piraso dito eh. Hindi natin malapit dito yung bata. Hindi ko alam magkapatid yun, basta magkasama sila eh. Ah, hindi natin dito kasi walang paparada, medyo masikip sa lugar na yun eh. Ako naman malit, malit pa. Boy! Saan kayo? Taga saan kayo? Dito kayo. Ah.
Baka masagasaan ba dyan?
Masasaan kayo ha? Oh.
Maraming salamat po.
Oh. Okay, uwi na kayo, baka masasaan ka dyan ha.
Opo.
Ah, sige. O, doon sa gilid, sa gilid, sa gilid, sa gilid. Yung nakakaawa naman may dalawang bata. Ah, liliit pa.
Alit-alit pa dalawang, dalawang batang lalaki. Nakakawa na nanlilimos naman sila, nanlilim, nanlilimos. So yun na, uh, sana mabusog sila sa binigay namin, no? May bagay lang naman yun, ah. Uh, alam ko, hindi ano yun, ah, uh, may bagay lang naman yung binigay, binigay namin na yun sa kanila, para sa kanila. So kasi gusto ko na din share yung, yung natanggap ko na, na, na blessing. Kumbaga pinamimigay ko naman to, hindi ko naman to, ano, hindi naman talaga sarili kong pera. Kumbaga, uh, yung, nat, yung natanggap kong tip, tsaka yung may nagpadala sa akin na gusto rin daw niya i-share yung blessing niya. So yun, yun, yun lang din naman yung inaano ko, yung pinamimigay ko. Kumbaga, share ko din naman yung natatanggap ko na blessing. Share sa akin, share ko sa iba. So hindi naman kasi ako, hindi ako, isip niyo mayaman ako, <laughs> nagkamigay ako, hindi po ganun. Yung nararamdaman, yung na, gusto maramdaman ng iba, yung nararamdaman ko na pagka nakakatanggap ka. Uh, gusto ko din uh, i-share yung, yung, yung nararamdaman ko na masarap sa pakiramdam. Kaya ako ginagawa yung ganun, no? O kaya sa mga, sa mga basher, no? Shout out sa inyo. <laughs> Uh, ano ba ba yung maganda? Yung gumawa ka ng mabuti sa kapwa mo, o punahin, o hanapan ng mali yung kapwa mo, di ba? Ayun, ah, uh, minakita uli ako, no? Like ko nadadaanan yan pagka lumuluwas ako, pagpasok, like ko nadadaanan din yan. So, sa ibibigyan natin, bibigyan natin ngayon, no? Ayan siya, oh. Ah, uh, baba muna tayo para bigay itong ating munting uh, regalo, no? So, ayun na nga, no, ah, tapos na ating uh, pamigay. Nga po, inuulit ko, ah, yung ginawa ko lang po ito kasi po, ah, gusto ko din pong ah, i-share yung, yung natanggap, natanggap ko na blessing, no? So, gusto ko ding maramdaman ng iba, yung nararamdaman ko na kapag nakatanggap ako ng, ah, ng biyaya galing sa ibang tao. So, yun nga, siyempre, yung, yung pinabili ko na yun ay hindi sarili kong pera, yun po ay galing sa nakuha kong tip kila ma'am na isakay ko. At dun sa nag-message sa akin na gusto rin doon niya mag-share ng blessing. So, gusto rin doon niyang uh, gawin yung, ah, uh, uh, baga na, na, natutuwa siya nung, nung na-upload niya yung vlog ko na nag, may nag-tip sa akin tapos shinare ko pa sa iba. So, bali ganun gusto niya mangyari na uh, gusto din niya mag-share ng blessing. So, sa, parang ang gusto rin niya, uh, uh, kung bibigyan ako, share ko din yung, yung pinadala niya sa akin. So, yun, uh, kaya ginawa ko, uh, uh, nag-share din ako. Uh, hindi man, hindi man kalakihan yung ginawa ko. Ah, uh, ang importante yung makapagpasaya tayo kahit konti lang, no? So, yun, uh, kaya nga, di ba sabi nga nila, hindi raw mabibili ng pera ang saya. Pero kung gagamitin mo yung pera mo para mabigay ng saya, doon mararamdaman ang tunay na ligaya. Maraming salamat, ingat po kayo lahat and God bless po.